Alright kalights, tapos na tayo sa pag-install today sa ating panel board at pull box. May piping na rin. Time check 5 out na. Bukas ulit. Di pa talaga siya tapos pero at least na-install na natin yung panel. Yung mga takip andyan na. Pag mag-install tayo nito, tanggalin mo na talaga to. Kasi hindi mo ma-drill yung ilalim niya. Hindi yung lock. Tanggalin mo muna to. Ito may mga bus bar. Isang set yan, matatanggal yan. Para may install mo itong panel. Kasi itutox mo yan eh. Exposed piping layout lang tayo dito kalights. Gumawa ako ng junction pull box pero walang splicing. Lahat diretso dyan. Mga in case pahabol lang, tapos doon nakukuha. Hindi na papasok dito. At yung mga layout dito, hindi ko ginitna yung mga junction box kasi T5 ang nandyan na ilaw. T5 yan. Sa gitna yung T5, yung junction box gilid lang. T5, T5, tatlong T5. So itong dalawa, kukontrolin dyan, tugang switch. Itong isa, kontrolin dito na switch. May isa pa dito para sa CR yan. Yan. Kulang na lang nito switch box, switch box. Tapos na na splice. Ang connection niyan, okay na rin. Yung ilaw naman dyan, sa banda dyan. Sa labas ng switch. Switch box na lang din kulang. At saka one gang switch. Kapag mga single switch, one gang switch lang yung kakailanganin dyan. So time to out na lights. May water pump dito, kaya naglagay tayo dito ng supply. Ito ay dalawang 110. So 220 nandito. Kapag i-on natin yung 220, papasok yung 220 dito. Mabubuhay na yan. So ingat-ingat tayo dito kalights. Ang meron dito, dalawang buhay, dalawang 110. So ibig sabihin, delikado pag nabuksan to. Hindi katulad ng mga switching. Itong mga switch na to, isa lang yung buhay dyan, 110 lang nandito. Kasi yung isang 110 nasa mga ilaw. So dito, dalawang 110 dito. Ito yung pagkakabantayan. Dito sa loob, tapos na rito, switching na lang yung kulang. Tapos na yung mga ilaw. Connection, wiring, tapos na. Kulang lang device. Alright. Para sa ilaw yan dyan. So, papakulang. Yung panel pala doon, eh, bolt-on type yung kalights. So, kita kits sa mga next na naman nating mga vlog. Sana i-follow nyo ako, subscribe nyo ako. Dahil marami pa ako ituturo sa inyo. Okay. Comments pa ba kung gusto nyo matuto sa iba pang mga hindi nyo nalalaman. Try ko nung sagutin ang mga katanungan nyo at mga gusto nyo i-request. Yun lang. God bless.